Pero ang isang uh, pinakamahalaga na inaantay ng uh, mga driver at mga operator at siyempre ng ating mga commuters, ng ating mamamayan, yung usapin ng uh, paano niya pipigilan yung patuloy na pagtaas ng uh, presyo ng petrolyo na kung saan ay, uh, ito ay lalong nagdudulot ng uh, patuloy na pahirap hindi lamang sa hanay ng uh, mga driver at operator, ta, kundi sa ating mga mamamayan. Alam naman na alam natin na kapag uh, tumataas ang presyo ng petrolyo, ang kakibat niyan ay pagtaas ng mga pangunahing mga bilihin at serbisyo na halos hindi na kayanin ng ating mga mamamayan na kung paano pagkakasyahin yung kanilang maliit na kita at maliit na sahod sa pangaraw-araw ng pangangailangan ng kanilang pamilya.
Mm. Mm.
Kaya isa tayo doon sa sumubaybay at isa tayo sa dismayado sapagkat uh, yung uh, sinabi niya noong June, ano, kaugnay dito sa P T M P o yung Buhos sa Tuwad na Modernization Program, ang sabi niya noong June ay hindi napapanahon na ituloy yung, uh, yung programa sapagkat maraming butas, maraming kailangan mapag-aralan bago ituloy yung programa.
Mm.
Pero isa man lang dito ay hindi niya nang nasama doon sa binabanggit niya kahapon sa almost halos one hour and ten minutes na kanyang uh, pag, uh, panunong talumpati.
Mm. Sa tingin niyo ho, ito yung kulang. At sabi niyo kanina, uulitin ko, pambobola yung SONA niya.
At uh, ano, ito ay uh, malinaw na bubudol, ano, sapagkat uh, nabudol na naman tayo nung kanyang mga, kung ano-anong kanyang mga pinangangako at pinapangarap na puro nakahanging, ano, po lahat nakalutang. Yung sinasabi niya na pananagutin niya halimbawa yung mga kontraktor doon sa five thousand five hundred na flood control na kung saan ay uh, nagdulot ng uh, patuloy na pagbaha na dito sa National Capital Region at sa iba pang mga lalawigan at rehiyon. Ano? Ay uh, sinabi lang niya doon pananagutin niya. Ay ang problema, yung pananagutin niya ay nasa sa, sa, na, nailig bilang senador. Ano?
Mm.
At uh, siyempre, yung ilang pang mga kontraktor, mga kontraktalista, yung nagungontrata sa gobyerno, pananagutin daw niya.
Mm.
Yung mga hindi rin nagbabayad ng sapat na buwis, pananagutin niya. Ang problema niya, siya mismo mayroong malaking utang na buwis sa, mama, sa gobyerno, sa ating mga mamamayan.
Mm.
Kaya nakakadismaya na yung mga pinapangarap niya ay hindi kasama sa pangarap yung mga mamamayang Pilipino.